Po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Iba't ibang mga palaro at mga aktibidad ang masayang nilahukan ng mga membro ng mga kapisanang pansambahayan sa idinaos na C F O Day sa distrito ng Bislig City, Surigao del Sur. May hatid na balita si kapatid na Via Federizo.
A day of fun and excitement. Ganito inilarawan ng mga kapatid sa distrito ng Bislig City, Surigao del Sur ang isinagawang C F O Day. Ito ay pinangunahan ni kapatid na Danilo Gala Junior, tagapangasiwa ng distrito, katuwang ang mga ministro, ministerial worker at mga may tungkulin sa mga kapisanang pansambahayan. Sabik na tinungo ng mga kapatid ang Mangagoy Barangay Gymnasium kung saan isinagawa ang aktibidad. Masayang lumahok ang mga kapatid sa isinagawang warm-up exercises bago sinimulan ang mga nakaka-excite na group games. Bakas din sa kanilang mga muka na nag-enjoy ang lahat sa mga inihandang interactive booths at mga performances na tampok ang I N C Original Music. Ayon sa mga kapatid, lubos silang nagpapasalamat sa tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sapagkat nabigyan sila ng pagkakataon na maisagawa ang ganitong mga aktibidad na naglalayong patatagin ang samahan at pag-iibigan ng mga kapatid sa loob ng iglesia. Mula rito sa Barangay Mangagoy, ako po si kapatid na Via Federizo para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. Ang paghanda ng mga distrito eklesyastiko ng Iglesia ni Cristo sa isasagawang Evangelical Mission mamayang gabi. At ang inaugural worship service ng Dawson Creek sa distrito ng Edmonton. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.